Magandang araw! Sa karaniwan po, ang luya ay madalas nating gamitin sa ating pagluluto bilang pang-alis ng lansa at pampabango. Ngunit alam niyo ba na may ilang health conditions na bawal pala ang luya? Ano-ano ito? Una po ay para sa mga payat at underweight na tao. At dahil ang luya ay ginagamit o nakakatulong magpapayat dahil nakakatulong itong makawala ng gana sa pagkain, sa kabaligtaran pinapayo ito na iwasan ng mga taong gustong magdagdag ng timbang upang hindi siya mawalan ng gana sa pagkain. Pangalawa, kung ikaw po ay may blood disorders tulad ng hemophilia, pinapayo na iwasan ito upang hindi magkaroon ng severe hemorrhage o sobrang pagdurugo. Pangatlo, pinagbabawal din po ang sobrang pagkain ng luya para sa mga nasa huling buwan na ng pagbubuntis dahil maaari itong mag-cause ng premature contractions at labor. Hindi din ipinapayo ang luya para sa mga umiinom ng gamot para sa diabetes at high blood pressure. Ang mga gamot ng mga beta blockers, anticoagulants at insulin ay hindi dapat isinasabay sa luya. Ano-ano ang mga pampalasa na pwede nating ipalit sa luya? Maaari po ang red paprika, cayenne pepper at sweet pepper para sa inyong pagluluto. Yun lamang po for today. Magandang umaga po.